Sa gitna ng iba't ibang napapaulat na mass gatherings at umano'y anomalya sa pagbebenta ng slot sa bakuna, kausapin natin ngayon si Interior Secretary Eduardo Año. Good evening po, sir.
Hi, Menchu. Good evening. Good evening din sa ating mga nanonood at nakikinig.
Sir, unahin po natin ang mass gatherings, ano? Gaano na ba karami ang natatanggap na report ng D I L G sa mga lumalabag sa protocols?
Uh, madami-dami na rin tayo natatanggap, ano? Pero karamihan dito mga small events lang. Unlike itong mga super spreader na lumalabas dito sa social media, yung naganap dito sa Norzagaray, dito sa Nagkaisang Nayon dito sa Quezon City, at ito nga yung sa Gubat sa Syudad, ano? So ito yung mga talagang super spreader na uh, sasabihin natin pangmaramihan, at lumabas na nga na marami na nag-positive, no, dito sa Quezon City ay uh, fifty-four, no. Dito naman sa Gubat sa Syudad, dalawampu or twenty na rin yung nagpa-positive. Yung dito sa Norzagaray ay hindi pa natin alam kasi magsasagawa pa ng testing, swabbing dyan. Uh, mayroon tayong mga kaukulang action dyan na ipalalabas, no? Maglalabas tayo ng advisory memo kung paano yung ating mga barangay officials ay may empower natin at matulungan sa paano sa pagpapatupad nito.
Mm-hmm.
So nakikita kasi natin na nandito yung yung weakest link eh, yung paano maipatupad ng ating mga barangay officials yung uh, itong tinatawag nating super spreader event, no? Kasama na dyan yung celebration ng fiesta, party, karaoke, disco, uh, drinking session, may naglalaro ng basketball, boxing, at saka mga religious activities na sumusobra na sa panuntunan.
Mm-hmm.
So kailangan ma, ano, maipatupad natin yan.
Okay. Sir, kailan po kaya lalabas yung uh, memo na yan, sir?
Uh, within the week, pipilit natin mailabas ito kasi kailangan-kailangan na to, no?
Mm-hmm.
Uh, kasama rin dito yung mandatory uh, barangay tanod health patrols, no? Uh, nawala na kasi yung pagpapatrol eh. Dapat ang mga tanod natin nagpapatrolya yan, lalo na pagka-holiday at saka weekends. Alam naman natin ngayon na summer, no? Yung mga tao naghahanap ng relief at refreshing uh, outlet. Kaya nandun yung temptation. So dapat accounted natin yung mga may resort sa lugar, yung may mga swimming pool dyan.
Mm-hmm.
Dapat alam natin yan at bibisitahin natin yan, i-remind. At kailangan meron din tayong mga nakaposte na action numbers uh, or hot, hotline, hotline numbers uh, in all corners para alam ng mga concerned citizen kung saan tatawag.
Mm-hmm.
At nakalink dapat yung ating mga barangay operation center sa mga P N P stations at saka sa ating mga operation center ng city at municipality.
Mm-hmm.
Ang ating mga mayors din ang mag, uh, magsusupervise dito.
Tungkol naman po sa paniningil umano ng ah, bayad para sa booking sa vaccination centers, may natukoy na po ba kung may mga sangkot na local officials dyan?
Uh, ongoing pa yung ating investigation dito, no? May mga uh, pangalan ng nakuha, pero ito yung mga tinatawag natin na tinatawagan or tinetext. So, i- inaano natin, tinitrace natin yan. Ang uh, nakikita pa namin dito, uh, hindi actually yung pagbebenta ng bakuna, kung paano isisingit yung mga gusto magpabakuna na may pambayad, uh, isinisingit nila kung saan-saan.
Mhm.
So tinitingnan natin at uh, patuloy na mag-iimbestiga tayo rito.
Ano po kaya yung pwedeng nilang parusa dyan, Sec?
Uh, marami tayong pwedeng ano, uh, mak- makuha ano dyan. No? Uh, katulad sa scam, pwedeng, uh, pwedeng maging estafa yan, pwedeng uh, titingnan natin kung may violation din sa R A one one three three two, no? Kasi uh, related to the health ito eh, no?
Mhm.
So, we will make sure na merong kaukulang batas na may apply dyan. At saka, siyempre, kasama na yung scamming din dito, no?
Okay. Well, maliban po sa pagpapasa ng mga ordinansa tulad na nga ng ginagawa ng iba- ibang mga L G U ah, laban sa mga iligal na gawaing ito, ano pa po kaya ang pwedeng gawin para hindi na lumala ang sitwasyon?
Ang uh, kailangan talaga dito ay ano, pagtutulungan muna talaga ng mga bawat isa, no? Uh, dapat concern tayo rito kasi anumang violations na nagaganap dito, health risk ang lalabas eh. Tapos, babalik at babalik yan sa community. So, ang importante dito, dapat uh, ang L G U officials natin, ang ating P N P, ang ating mga law enforcers, ang ating mga mga barangay officials, talagang ano, very active at ikot ng ikot. Talagang sa panahon ngayon na nandito pa tayo sa high risk, kailangan talagang ipatupad natin yung lahat ng health protocols. At uh, ang ating mga kababayan naman sana ay makipagtulungan, magbigay ng impormasyon. Actually, pwede rin tayong mag, ano, eh, mag, mag, uh, caution at mismo tayo ang mag, magbigay ng reminder sa mga nagbabiolate. Uh, napapansin namin, sumusunod naman yung mga kababayan kapag nawawarningan. No? Sa mga super spreader event, iba ito, no?
Mm-mm.
Kailangan talaga dito ng action ng ating uh, uh, mga officials. And I'm uh, uh, actually advising our L G Us and our P N P sa kanyang mga super spreader event, pwede na nating i- i-arrest on site yung mga tao na nagbabiolate.
Alright, maraming salamat, Interior Secretary Eduardo Año.